Hello mga ka-Pinoy Traveller! Welcome back to my channel. Kumusta ka na? Pagod ka na ba sa kaka-overtime pero parang di pa rin sapat ang kinikita? O baka naman gusto mong bigyan ng mas magandang kinabukasan ng pamilya mo? Well, kung oo ang sagot mo dyan, Australia might just be your next big adventure. Bakit? Kasi ngayong 2025, bukas na bukas pa rin ang pinto ng Australia para sa mga skilled Filipino workers na tulad mo sa healthcare, engineering, sa IT, construction, education, at maraming marami pang iba. At sa mga nagtatanong naman dyan kung anong meron dito sa Australia para maengganyo kang magsimula ng bagong buhay. Well, pag-uusapan natin yan at ang unang rason dyan ay dahil mataas ang pasahod dito sa Australia. In fact, ang current minimum wage dito ngayon is at $24.10 per hour at planong taasan ng 3.5% simula ngayong July 1, 2025 to $24.95 per hour. At take note, yan po ay minimum wage lamang, meaning hindi dapat bababa ang sweldo mo dyan. At ang pangalawa is maganda ang kalidad ng buhay dito sa Australia dahil ang Australia ay nasa top 10 sa buong mundo na may magandang healthcare, education at marami pang rason. Ang pangatlo ay may maraming opportunity for permanent residency hanggang maging citizen ka na dahil sa pathways na available lalo na sa mga skilled workers na tulad mo. At syempre, may mga libre at legal na paraan para makapasok ng trabaho dito sa Australia. So sa video na ito, bibigyan kita ng kumpletong guide kung alin ang 10 trabahong may pinakamalaking demand dito sa Australia, magkano ang sahod kada taon, at kung saang state or region sa Australia sila mas in demand. Kaya kung ready ka nang i-level up ang career mo at itaguyod ang pangarap mo abroad, ituloy mo lang ang panunood. At kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please hit the subscribe button and the notification bell para updated ka sa aking mga future videos na i-upload na kagaya nito. So let's get started. Before we start, alamin muna natin ang statistics at reasons kung bakit in-demand ang skilled Filipino workers dito sa Australia. Simple lang. Australia is facing a major shortage of skilled workers at dito pumapasok ang kagalingan ng mga Pilipino. Una, magaling tayo magsalita ng Ingles. Mahalaga ito sa mga customer-facing jobs at teamwork sa workplace. Pangalawa, marami sa atin ang may international work experience, lalo na sa healthcare at constructions. Pangatlo, madaling makibagay ang mga Pinoy. Flexible, mabilis matuto at masipag. Tatak ng Pilipino, ika nga. At higit sa lahat, maraming Philippine qualifications ang tanggap sa Australia. At may mga kasunduan o agreements ang Pilipinas at ang bansang Australia para padaliin ang migration process.
Alam mo bang ayon sa 2021 census, may mahigit 310,000 Filipino migrants na sa Australia? Ang healthcare at social services ang pinakamalaking sektor kung saan nagtatrabaho ang mga Pinoy. Pinakamadalas na pathway ay ang skilled migration visas at taon-taon ang mga Pilipino ay kabilang na sa top 5 nationalities na nabibigyan ng skilled visa sa Australia. Ang number 1 in-demand job sa Australia ay para sa mga registered nurse. Bakit ito in-demand? Dahil sa tumataas ang bilang ng mga matatanda sa Australia at may mga healthcare reforms din na ginagawa ang kanilang gobyerno. Ang sahod dito ay nagre-range mula sa 70 to 100,000 Australian dollars per year at matatagpuan ang mga trabahong ito sa Sydney, Melbourne, Adelaide, sa Brisbane at iba pang mga regional areas. Ang kailangan mo lang dito ay mag-register sa AHPRA plus bridging program kung kailangan. Mag-research din para din malaman kung ano pang mga requirements ang relevant sa pag-apply dito sa Australia bilang registered nurse. Ang pangalawang in-demand job dito ay ang mga software engineers at developers. Bakit ito in-demand? Dahil ito sa lumalawak na tech industry sa Australia, like sa artificial intelligence, cybersecurity at sa cloud. Ang sahod nito ay nagre-range mula sa $100,000 to $160,000 per year at ang mga trabahong ito ay kadalas matatagpuan sa mga malalaking syudad sa Australia, kagaya ng Sydney, Melbourne, Australia, sa Brisbane, at ang mga skills na kinakailangan dito, at least meron kang knowledge o skilled knowledge sa Python, Java, sa React, sa Amazon Web Services, DevOps at maraming marami pang iba. Kaya mag-research din kung ano yung mga requirements at mga relevant na mga experiences na meron ka para mag-apply ng skilled worker job dito sa Australia. Ang pangatlong in-demand job dito ay ang mga electricians dahil maraming infrastructure na binubuo at binibuild ang Australia at renewable energy projects. Ang sahod nito ay nagre-range mula sa 70,000 to 100,000 Australian dollars per year. At ang kadalasang trabaho ito ay matatagpuan sa malalaking syudad din at sa mga regional areas gaya ng Perth, Brisbane at mga mining towns ng Australia. Ang skills na kailangan mo dito ay kailangan kang magkaroon ng skills assessment at trade license. Ang pang-apat na job, in-demand job dito ay ang mga metal fabricators at mga welders. Bakit ito in demand? Dahil sa booming ang construction at manufacturing industries dito sa Australia, lalo na sa Brisbane na magkakaroon ng Olympics ngayong 2030. Ang sahod nito ay nagre-range mula sa $60,000 to $90,000 a year. At ang kadalasang hotspot cities or areas na meron dito ay ang Western at South Australia at even sa mga regional zones. Ang Certificate 3 ang kailangan mo dito in engineering or equivalent, or kung meron kang degree, mas maganda.
Ang fifth in-demand job dito sa Australia ay ating mga kababayan na mga chef cook or mga cook. Bakit ito in demand? Dahil tumataas ulit ang tourism at kulang ang hospitality staffs dito sa Australia. Kaya kailangan ang mga chef at mga cooks dito. Ang average salary nito ay nagre-range mula sa 55,000 to 90,000 Australian dollars per year. At ang mga hotspot nito ay ang mga tourist destinations gaya ng Sydney, sa Gold Coast, sa Cairns, sa Hobart at marami pang mga big cities na laging pinupunta at dinadayo ng mga turista. Madalas ito sponsored under TSS Subclass 482. I-research mo lang ang subclass visa na yan para malaman mo ang mga requirements. Ang pang-anim na in-demand job dito sa Australia ay ang mga early childhood educators. Bakit ito in-demand? Dahil malaki ang suporta ng gobyerno para sa mga early education. Kaya nangangailangan ng maraming teachers or early childhood teachers or educators ang Australia dahil sa kakulangan ng mga staffs dito. Ang sahod nito ay nagre-range mula sa 50,000 to 75,000 Australian dollars per year at ang hotspots nito ay ang mga regional areas ng Victoria, sa Tasmania, sa Northern Territory, at kailangan mo at least meron kang Certificate 3 or Diploma in Early Childhood Education. Ang pang-seventh in-demand job dito sa Australia ay para sa mga disability support worker. Bakit ito in demand? Dahil lumalawak ang NDIS program dito sa Australia at nangangailangan ng mga bagong staffs. Ang sahod dito ay nagre-range mula sa 55,000 to 75,000 dollars a year. At ang hotspots nito ay ang city ng Brisbane, Canberra, Adelaide at marami pang mga regional areas. Ang certificate na pangangailangan dito ay ang Certificate 3 or Certificate 4 para sa disability support or equivalent. Ang pangwalong in-demand job dito ay ang mga construction managers. Madaming malalaking housing at road projects ang ginagawa ngayon dito sa Australia kaya ito naging in-demand. Ang sahod nito ay nagre-range mula sa 100,000 to 150,000 Australian dollars per year. At ang hotspots nito ay ang Sydney, Perth, at iba pang mga regional Western Australian cities. Kailangan ka dito at least meron kang degree sa construction or project management or equivalent, and the more experience you have, the more chances of you getting the job. Ang pang-9 na in-demand job dito sa Australia again ay para sa mga social workers. Bakit ito in demand? Dahil sa pangangailangan, ang malaking pangangailangan sa mental health, family support, at aged care. So at least meron kang equivalent na certificate or experience nito dahil ang sahod nito ay nagre-range mula sa 60,000 to $90,000 per year. At ang hotspots nito ay matatagpuan sa Victoria, sa Canberra, sa ACT, or sa mga regional indigenous communities. At least meron ka nitong Bachelor's in Social Work plus AASW eligibility. Mag-research lamang kung ano yung mga requirements at available opportunities dito sa Australia para malaman mo kung paano mag-apply. Ang ating pangsampu at huli ay ang mga civil engineers. Bakit ito in demand? Dahil patuloy ang urban development at infrastructure projects dito sa Australia. Ang sahod nito ay nagre-range mula sa 80,000 to 150,000 Australian dollars per year. At ang hotspots nito ay ang city ng Brisbane, Perth, Townsville at marami pang mga areas. Kailangan ng Engineers Australia accreditation para maka-apply ng trabahong ito. The more experience you have, and if you have the degree, the more chances of you getting the job. Kaya kung meron kayong mga documentations at mga certificates na relevant dito sa mga job opportunities na ito, make sure that you gather them, certify them, and submit them together with your application para makakuha kayo ng job dito sa Australia. So ano sa mga trabahong ito ang swak sa'yo, ka-Pinoy Traveller? Simulan na ang pag-job hunting at mag-apply sa mga registered agency sa Pilipinas para sa new job journey mo dito sa Australia. At huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa iba pang mga video tips at updates na kagaya nito. Thank you and God bless!